Mahigit 2,000 na ang bilang ng mga naghain ng amnesty application mula sa hanay ng RPMP, RPA-ABB, CPP-NPA-NDF, MILF at MNLF base sa record ng National Amnesty Commission as of March 2025. 63 ang mula sa RPMP, RPA-ABB, 1,546 ang mula sa CPP-NPA-NDF, 518 ang mula sa MILF at 297 ang mula sa MNLF. Kabilang sa mga nag-apply ay decommissioned combatant at mga matataas na lider ng Moro Islamic Liberation Front.
I think the speed or the delay, the slow process depends on several factors. Pero unang-una diyan ay nakadepende rin sa applicant. Kasi itong proseso ng amnesty ay hindi ito administrative procedure, no? Titingnan natin lang kung meron, wala, pasa na kaagad, no? Or pass or fail. Hindi. We are performing almost a quasi-judicial like function. Pag sinabi mong rebelde, kailangan mong mapatunayan sa amin na rebelde ka nga. Kung sabi mo may nagawa kang krimen na ganito, titingnan namin kung yung krimen mo ba ay as a rebel or personal offense mo. So with that, nagkakaroon ng kunting delay. Pero kung titingnan mo naman sa experience ng Local Amnesty Board of Cotabato halimbawa, yung nag-apply na siyam yata noong October 30, ang apat yata sa kanila ay nakasama na na hearing noong last week ng February. So meaning about 100 days lang ito na hearing na sila. Yung hindi na na-hearing actually ay yung mga kakulangan sa records, no? Especially like halimbawa kung may kaso ka ng 80 cases, no? Hindi namin alam kung saan itong kaso na to. Kailangan namin titingnan, kailangan tingnan ng Local Amnesty Board, ano ba yung nature ng kasong kinakaharap mo. So it will help expedite the process if yung applicant mismo, since siya naman yung may kaso, baka may record siya ng kaso na yon, ibigay niya na kaagad sa Local Amnesty Board para matingin, no, ng Local Amnesty. Hindi na hintayin yung Local Amnesty Board para hagilapin namin yung mga records niya.